Alam nyo ba na ang kutis natin ay nai-immune din yan kapag pare-pareho ng ating ginagamit? Tayong mga tao ay iba't iba ang bakterya natin sa ating kutis. Siguro napapansin nyo sa mga vlog ko, paiba-iba ako talaga ng pinang-scrub dahil nga napakadaling ma-immune ang ating mga bakterya sa ating kutis. Alam nyo ang apple cider vinegar, bukod sa ito ay talagang maganda at maraming benefits sa ating katawan, maganda rin ito sa kutis. Dahil nga sa ang bakterya natin sa ating kutis at sa ating loob ng katawan ay madaling ma-immune, kaya ang ginagawa ko, kung ano yung aking iniinom, kumukuha ko ng konti, either na ito ay pang-scrub ko sa mukha or pwede ko rin itong ipampak. At pag ganitong mga cider vinegar ay pwede kayong mamili kung asin ang inyong pang-i-scrub or pwede rin naman ito ng granule sugar. Merong mga cider vinegar na matapang, kaya titikman nyo muna kung ito ay matapang. So kailangan nyo talaga dito ng lalagyan nyo ng konting tubig. Katulad lang din sa suka, ito ay magandang maganda sa ating mukha, kung kaya lang hindi pwede itong i-direct ng paglalagay sa inyong mukha. So lalagyan nyo ng tubig or either na soda. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!